So, kumusta kayo dyan mga pre? So, last video natin, pinag-aralan natin yung rectifier regulator, yung ating voltage rectifier regulator. Tapos ngayon naman, ang pag-aaralan natin i-check yung ating tadan, stator. Ito yung pinalitan natin na luma dati. Yan. Stator ito. Yan. Ito ay pang 155 cc. I-check lang natin siya ngayon kung meron mga nagbabalak dyan magpalit ng stator at ang alam nila ay sira na yung stator nila. I-check natin ngayon, pag-aaralan natin. So ito yung stator, ito yung pulser. Ito yung pulser niya. Oo. Pag sira din to, hindi rin mag-i-start yung motor nyo. Kasi ito yung parang sensor ng magneto. So ito, dito tayo sa may kuryente, no? Kapag sira yung kuryente, no? Ayun, i-check natin. Check natin to. Siyempre, kuha tayo ng tester. Yan. So meron tayong tester dito, tapos dito tayo sa may continuity. Ayan. So dapat meron kayong tester, no? Ayan, no? Oh, dapat may continuity yan. Ayan. Ibig sabihin, diretso yung linya. Connected, kumbaga. So ayan, check natin yung ating stator. Ang good na stator, dapat itong tatlong pin na yan, magkakakonect yan. So dapat meron silang continuity. So check natin. Meron dito. Ayan. Ikabila natin dito. Ayan, meron din. So kahit saan na dyan, meron yan. Ayan. Ayan. Meaning buo yung linya. Ayan. Pero huwag kayong mag-conclude dyan dahil minsan hindi ganyan. Ayan o. Huwag kayong mag-conclude dyan kapag ka buo yan. Yan, buo yan. Pero ang i-check din natin, tumutunog, di ba? Buo yan. Ang i-check natin kung meron siyang connection dito sa kanyang body, itong metal. Kasi dapat ito ay isolated. Di ba ito may copper yan? Gansa yan eh. Dapat isolated yan. Hindi siya connected dito. Insulated kasi yan eh. Ayan o. Meron siyang insulator dyan. So, dapat pag kukunin natin to, dapat wala tayong makuhang continuity dito sa may bakal. Ayan o. Check natin ha. Ayan, meron. So, meaning, pag kinabit nyo to sa motor nyo, tatagas na yung AC current nyo dyan sa may body. Ayan, dikit yan. Tagas na, lalabas yung kuryente dyan. Ayan. So, eto, kahit alin na dito na pin, meron yan. May continuity na yan. Ayan, kasi buo yan tatlong yan eh.
Ayan. So, ibig sabihin yan, pag meron ng connection dito at saka dito, ayan, meaning shorted na to guys. Ayan. So, meron dito na copper na siguro na putukan or nagasgasan. Yan o, yung mga connection niya. So, meron na dyan nagko-contact. Yan. Kung pwedeng i-repair, pwede. Pwedeng i-repair, pero magre-rewind kayo dito. <laughs> So, ako bumili na lang ako ng panibago, no? Ayan. So, ayan. Buo na siya. Kasama tong pulser. Ayan. So, kung nag-ano kayo na kwan, nagsuspetsa kayo na sira yung inyong stator, yun lang ang gawin yung pag-check. Dapat buo dito lahat yan. Magkakakonect yan tatlong yan. So, ito, pag may hindi na wala nang reading ang isa, wala nang continuity, sira na yon. Sira na yun guys. Open na siya. Pero kung lahat meron, check nyo kung grounded. Pero kahit na ano to, kahit na meron buo, yun na. I-check nyo na kung grounded. Baka yun na yung sira niya. So, ayun lang. Sana may natutunan kayo sa video na to, no? Ayan, kung sinususpetsa yung sira na to, palitan nyo na agad. Ang kwan nito, ang palatandaan niya, yung voltahe nyo, hindi na nataas. Kasi hindi niya na naisusupply lahat doon sa may inyong sa inyong kwan, rectifier regulator. Ayan. So yung voltahe nyo, nag-i-stay sa baba. Tapos aangat lang ng konti, 14, 13.5, bababa din agad sa 12. Pagkapatay nyo, laging kwan, laging na-discharge. So ayun lang guys. Sana may natutunan kayo. Sana may natutunan kayo sa ating video. So next time ulit, ano kaya pag-aaralan natin? Tara at matuto. So maraming salamat sa inyong panonood. See you next time. Bye bye.